Hindi maganda sa ngayon ang nangyayari sa Indiana Pacers. Marami ang nakakapansin na kanilang binabaliwala itong kanilang mga players na na-injured. Una, si Monte Morris. Siya ang paboritong makuha sana ang isang spot sa kanilang official roster pero na-injured siya at kaagad naman siyang ini-waive. Ngayon naman itong si Delon Wright na maganda so far ang naipapakita sa preseason, pero dahil nga ho nadali ang kanyang noo sa isang collision sa isang laban nila at kinailangan po itong tahiin, kaagad naman siyang ini-waive ng Indiana Pacers. Hindi naman kasi big deal yung injury iyon pero waive kaagad ang kanyang inabot. Bilang kapalit ay kinuha naman kaagad ng Indiana itong si Cam Payne para sa kanilang training camp. Sa ngayon mga idol ay nagiging seryoso itong Indiana Pacers sa kanilang negosyo. Kung sa alam nila na hindi na makakalaro ang isang player o kung mayroong something sa kanya ay kaagad na siyang ini-waive. Hindi nga ho nila pinigilan si Myles Turner na pumunta sa Milwaukee Bucks. Wala silang kinounter sa offer ng Milwaukee sa kanya. Ayon pa mismo kay Delon Wright sa kanyang X account, sick business. Sa pagtatapos ng araw, negosyo lang talaga ang lahat. Ganon talaga. Sa huli, nagpapasalamat pa rin naman itong si Wright na sa kakaunting panahon niya sa Indiana Pacers ay nag-enjoy pa rin naman siya at nagpapasalamat rin siya sa mga nagpaabot ng pagbati at sa mga nag-alala sa kanyang kondisyon. Si Luka Doncic muna ang bubuhat sa Los Angeles Lakers at kay Lebron. Hindi pa makakalaro itong si Lebron sa loob po ng isang buwan. 3 to 4 weeks ang aabutin ng kanyang recovery process dahil sa kanyang injury ito. Hindi maitatanggi na nagpapakita ng ngaho ng kalawang ang kanyang katawan pero yung kanyang mentalidad ay nasa magandang kalagayan pa naman. Malaking bagay ang 24 points na siyang naibibigay ni Lebron para sa Los Angeles Lakers sa nagdaang season. Kahit na sabihin na nating mayroong kalawang na ang kanyang katawan pero malaking bagay pa rin naman ang kanyang naibibigay na impact sa pangkabuuan sa Los Angeles Lakers, sa spacing, sa scoring threat, sa kanyang depensa. Lahat yon ay mayroong magandang positibong impact itong si Lebron. Pero ngayon nga ho na mukhang delikado na ang kanyang katawan, inaasahan na sa kay Luka na ang pressure, nasa kanya na ang pagbubuhat sa Los Angeles Lakers. Meron bang dapat na ikabahala ang mga fans ng Lakers dito? Well, syempre meron. Pero kung sakaling gagaling naman siya ay magiging okay na ang lahat para kay Lebron. Hindi pa naman to nangangahulugan na kung siya'y magre-retiro na dahil sa injury ito. Pero yan po ang mga factor na posibleng i-consider ni Lebron James para pag-isipan ng magpahinga sa paglalaro ng basketball. Okay ang kanyang mentalidad, ang kanyang pag-iisip sa paglalaro, pero yung kanyang katawan ay hindi po talaga maiiwasan na nagpapakita na ng kahinaan.